Guys, good morning. Mo din ito ang mga bagong similya, no? Medyo kuan-kuan na. Sibilyan to, guys. Oh. Nindot kay lang taon, makawala gyud siya og kalaay. Ang kakapoy sa ato ang mga una-huna, murag matangtang gyud siya og naa ka diri dapita, guys, no? Oh, nindot kay lang taon nga mga gagmayng isda, langoy-langoy sa ilang kadaghan, nindot gyud kayo lantaw-lantawon. Una nga kung naamoy kuan, guys, pwede po mo mobisita diri dapita. Kato ko mga kaigalaan diya nga gusto mo lantaw ug mosaksi. Gusto pod mo negosyo ganani, ako mag-andam pod ko mo guide ninyo. Mao na ni kadako na itong mga isdang gagmay, guys, oh. Oh. Nindot kay lang taon, guys, oh. Busog siguro, di man mangaon. Okay.